Meron lang tayo ditong ano, may nakita ko. Magpa-park lang ako sandali. So may nadaanan ako kasi dito eh. Ayan po. Eh, pwede mag-video? Pwede mag-video? Ah, okay, sige. Medyo tingnan po natin itong
Saan kaya?
ibang hanap buhay ng ating mga kababayan dito. Ito po ay kanal at ako po ay mag-iingat. Ano po? So, ano po ang ginagawa ninyo?
Nag-uuling po.
Ah, nag-uuling. Mga anong kahoy po yan?
Mangga, ipil, at kamatsili.
Ah, so bakit ho inuuling yung kahoy na yan?
Siyempre, para panggatong.
Hindi ho, ang ibig kong sabihin, hindi ho siya mausok.
Ah, hindi.
Lahat po ba ng kahoy po pwedeng ulingin?
Ah, depende sa kahoy.
Ayun.
Puno. Hindi.
Ah, puno.
Pwede ho, pwede.
Iba kasi yung kahoy kasi sa iskarapan, yung palochina, inuuling din kasi yon.
Lahat ng puno.
Ito talagang puno.
Ah. Ah, so ibig sabihin, ano po yan? Ah, nung tinanim, talagang ha?
Si Bibol lang. Si Bibol.
Ano yun?
Hindi, ibig sabihin, halimbawa, gusto, sa Bible sa ano, gusto ng ipaputol ng may-ari,
Puno yung lahat dyan.
Ah.
pinapuputol nila, kami na bahala mag-uling.
Ah. Ah, okay po. Ah, hindi naman po ito nasalanta ng ano?
Ay, hindi. Yung talagang inano to,
Yeah.
Ah.
halimbawa, sagabal sa bahay, pinapuputol nila.
Ah. Ah, okay. At saka sumisira ng kanal, ano ho?
Yan, may apoy.
Oo. Tsaka ano, pag yung halimbawa, bawal sa ano, pinapuputol ni Kapitan, gano'n,
Yan. May apoy yun.
Ah.
para hindi, oo,
Pati sa kuryente, ano ho?
Ah.
yun.
Ano ho ang kayo ho ay mag-anak, pamilya?
Oo.
Ah, ito ho ay matagal yun ang ginagawa.
Matagal na. Parang ngayon
Ah.
Yan.
na lang ulit na ulit.
Yan.
Ah, taga saan ho naman kayo?
Dito talaga.
Oh.
Yun yung pinasama niya.
So ito ho ang proseso ng inyong pag-uuling. Ang palagay ko po dito sa uling na to, ito po ay masustansya sa sangkap ng lupa.
Mm. Mm. Yung pinagsunugan.
Yun, oho, yung mga bakterya na mamatay.
Sa pantanim, maganda. Oo.
Yay.
Ikaw, Utoy, ano to? Anak nyo?
Oo, bunso yan.
Anak ko yan.
Bunso. Eh ngayon lang ako napadaan dito, nakita ko sila nag-uuling.
Yay. Lakpas na, babaw.
Eh, kasi ngayon lang ulit kami nakapag-uling eh.
Ah, oho. So anong gagawin nyo dito? Ano tong lupa na to? Tinabunan nyo? Naghukay kayo?
Bukay ng praso.
Una, naghukay, naglagay ng mga tolos, nalagay ng talahib, yero, ayan.
Ah, pagkatapos nasa ilalim po yung
Apoy.
Oy, oo.
apoy, o yung baga.
May malalim na hukay na ganyan, tapos may apoy doon.
Ah, ah, okay.
Kaya mabahala naman oh.
Mm.
Mahirap mag-uling, mahirap ang proseso.
Mm.
Alagaan lang talaga.
Mm.
Magdamag kang bantay.
Okey. Ito pong mga anak niyo, tatlo?
Mm. Mm.
Hmm. So, wala po bang ano 'to, ito po ba, eh, may permit din na kailangang gawin o hindi?
Ah, siyempre pagpapaalam mo sa pinakakapitan.
Ayun.
Hindi puwedeng ano, kailangan may
Oo, so ibig sabihin kayo po ay authorized na mag-uling at saka hindi naman po siguro buwan-buwan kayo nag-uuling, 'no?
oo. Ay hindi, madalas sa patak ng ulan.
Lagi.
Minsan nga 3 taon walang
Hmm.
Naman lagi. Pag nakakita lang kahoy.
uling. 'Pag oo, halimbawa may nagpaano sa kanya ng kuwan, imbes na bayaran siya sa putol, ibinibigay na lang yung kahoy.
Ah, oo nga po, oo. Hmm, mm. Hmm, ito po ba, eh, kumbaga, eh, ano nakalimutan ko na yung itatanong ko, eh. So, ma Ah, ito po ba naka-ano na kayo, magkano ang kinikita niyo pala dito sa isang buwan?
Wala kami nag-aalmusal. Oo. Depende sa ano.
Sa uulingin?
Oo.
Magkano ho ang isang sako?
300. Eh, minsan na baga expected namin na gano'n, bago biglang nabubugnaw, wala rin.
Ah.
Baka expected namin ay 100 na sako, biglang 28 lang pala dahil nga nabubugnaw.
Hmm. Ah, ibig sabihin ho natutunaw na, nagiging abo na.
Ah, magiging abo na. Kaya depende nga sa ano, kung maganda ang pagkakahango, pagkakaluto.
Mm. Ano pong probinsya niyo?
Eto nga, Cavite.
Ah, so ito ho ang ikinabubuhay ninyo?
Oo.
Um.
'Pag wala nito, wala.
Hmm.
Kanya-kanyang raket.
Na
<laughs>
Hmm, yun hong anak niyo, mga ano na hong may napagpatapos na po kayo?
Wala pa, mga ano lang yan, elementary pa.
Pero pumapasok po sila?
Eh, sa ngayon hindi.
Ah, oo nga po.
Mahirap, eh, walang ano, walang kuwan.
Mhm, mhm.
Hmm.
Ah.
nag-aaral sa kailan?
Hmm.
Wala kang kuwan.
Sa bahay.
So ano po ang ano nito, hanggang ilang oras niyo ho 'tong
Ay hindi, araw 'to baka hanggang
Hanggang bukas pa yan.
Ah, hanggang bukas pa ho.
bukas pa yan. Oo.
Hmm, kung sabagay hindi naman ho siya kumbaga pigil naman ho yung usok niya ano ho? Hindi oo, hindi naman ho talagang Hmm, mhm.
Oo, hindi naman makakaperwisyo. Ganyan lang yan, oh, tsaka daw naman ang ano.
So marami din po kasing mga bahayan dito.
Eh pag maraming
Mm.
Ayan ho.
bahayan, bawal.
Hindi puwede.
Mhm, 'pag marami hong bahayan hindi ho pupuwede.
Mga tao-tao sa alimura abutin mo.
Oo, oo nga ho. Ayan, ayan po ang mga bahayan tapos, meron naman po silang, mga safety.
Nakakaway ka na.
Nabugnaw na nga eh.
Ah, ito ho yung natunaw. So meron naman pong tubig dito. So in case na umano yung apoy, pero palagay ko'y hindi, eh, dahil may mga cover siyang yero.
Diyan kami natutulog.
Para
Ayan po. Ah, tinutulugan niyo po pala 'to.
Talaga namin.
So ibig sabihin pala bantay na bantay.
Hoy, hindi puwedeng ano, kasi 'pag nabutas, mahirap.
Oo nga po. Ah, dito po ano 'pag nag-leak.
Ang apoy. So, baka kumalat maging sanhi po ng
Wala na, wala abo na. Sayang lang ang pagod namin.
Ah, okey.
Kailangan babantayan mo, konting ano, tabo ng lupa.
Ah, oo. So, ibig sabihin
Ano, diyan kami natutulog, kasya kami lahat diyan, siksikan.
ayan, dito sila natutulog,
Oo, kahit lalo kagabi, umuulan.
Ah, oo. So, yan po naman ang inyong sakripisyo.
Pero masaya naman, oo. Oo.
Mhm. Bukod po sa nalalanghap niyong hangin, eh, nakaaano rin yung mga lungs niyo at saka yan po ang sakripisyo po talaga na pag-aano ng hanapbuhay.
Pati usok. Oo. Sakripisyo talaga. Oo.
Hindi po yung mangingikil ka, hindi po yung magnanakaw ka.
Talaga, at least gumagawa kami ng paraan.
Ayan, opo.
At mahirap.
So
Hindi aasa lang sa hingi at bigay.
oho, at saka ho yung mga puno naman din na mga ano, mga pinutol, ayun bigay din po pala.
Bigay lang din. Yung imbis na bayaran sa pagpuputol, binibigay na lang yung kahoy.
Ah, opo.
Nililinis.
Ah, oo, oo.
Kaya sa bahay nyo, gusto nyo ng palinis yung gano'n, yun.
Oo. So, pagka naman hindi nga naman tinunaw, magiging ano rin lang o sagabal din ho.
Sagabal lang sa kanila.
So, dito sa proseso ng ating ano, so mainit na, may pressure na rin po sa loob. Kaya medyo kailangang bantayan kasi tabon lang ng tabon. Ano ho.
Tignan mo, ang gaganda ng uling namin, no?
Mhm.
Hindi scrap. Nakakita ka na ba ng scrap? May amoy yun.
Ah, oo, oo. Oho, oho.
Itong delegado.
Oo, lumalasa yun sa ano.
Mm. Ah, lumalasa sa niluluto.
Yeah, lalo na sa maglilitsyon, ayaw nila yun.
Ah, okey.
May gamot yun eh.
Ang sinusuplayan niyo pala ay maglilitsyon tapos tama nga po na ang palochina ay hindi inaanay dahil may gamot.
Oo, yan, naambon na, naulan na. Gamot na.
Tapos yung gamot pagka naluto
Siyempre,
Hawan sa pagkain.
sa aamoy sa niluluto.
aamoy siya. Lalo na sa lechon.
Oo, tapos yung mga nag-aano pa, yung mga isda po na inaano, na smoke.
Lalasa yun. Oo, smoke.
So, lalasa. Ah, okey. So, talagang pinag-aralan niyo po pala 'tong proseso ng inyong pag-uuling, hindi po pala 'to basta-basta. Kasi po nung bata pa kami nag-uling din po kami.
Oo. Ah.
Oh, pero yun naman yung mga pinutol na puno.
Ayan o, ayan o.
So, makikita po natin na talaga pong ito ho ay kanilang tinitirhan.
Ayan pa nga yung mga tira-tira eh, no?
Oh, ayan, oh, hindi po 'to ano ha, hindi.
Ayan, yan yung mga inuuling namin, yung mga kahoy na ganyan.
Ah, ito palang inuuling nila. Ayan. Ito po ay hindi ano, tingnan niyo ang tulugan ng mag-anak. Ayan, dito po sila natutulog. Ayan ang mga pagkain nila.
Hindi ka na namin maano, wala kaming almusal eh, wala kaming papano sa'yo.
Ay, oho. Oho.
Ayan po. Ayan po. Ito po yung mga inuuling din. Oh, nakita niyo pa. Ito po nga ho yung sinasabi natin na laban sa hamon ng buhay. Kahit ho anong hirap.
Hindi na namin naiintindi kung ano itsura namin, kung ano.
Opo, oo nga po. Na, so, ayun po. Patingin nga po ng inyong palad.
Oo.
Ayan po, oh, nakikita niyo po yung palad ni ate. Ayan po ang
Hindi na nagugwantes.
Yan po ang simbolo ng magulang na makapal ang ano, ang kalyo.
Oh, kala ko baka palang mukha.
Ah, hindi ho.
<laughs> Joke lang.
Oh, okay lang po, okay.
Oo.
Maraming salamat po sa interview. At sana po mabigyan po natin ang ating mga manonood po ng mga idea.
Oo.
At sana po lumaban po tayo ng parehas. Wag po tayong ayun, wag po tayong mang-api ng ating kapwa.
Oo. Magnakaw.
Ano po?
Mahirap na magsabo.
Ayan, yan, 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 yan.
Ang magda-drugs.
Ito po. Ayan, si tatay po ay isang uliran po na ama.
Ayan.
Ano po, ay, ang tatay ko nga po eh ano po eh namatay po eh naging military po siya.
Ah.
Kaya po ito po si nanay na ating ilaw ng tahanan. At tatay, kayo po ba'y tagapundi ng ilaw?
Oo.
Tagapundi po kayo ng ilaw ng tahanan.
Hindi.
<laughs> Hindi po, haligi po ng tahanan.
Haligi.
Ano po, so maraming salamat po uli.
Okay, pangalan niyo, kuya?
Ha?
Pangalan niyo?
Sandy po, Sandy.
Sandy, taga saan kayo?
Taga Biga po ako.
Ah, Biga.
Oo.
Ah, yung mga ano doon, mga yung kapitan daw kamag-anak ko, kuya.
Ah, oo.
Kuya ako.
Ah, okay.
Nang dalaga.
So, oho.
Mm.
So marami pong salamat uli.
Oo.
At sana po ay balang araw po ay opo, sa YouTube po.
Saan ba namin mapapanood yan? Ah, YouTube, okay.
Oh, Sandy Terania po ang aking Sandy Terania ang aking pong YouTube account.
Okay, okay, okay.
So sana po ay kahit papaano ay mabigyan po natin ng aral ang ating pamilya.
Oo. Kahit pandemic, gumagawa ng ano.
Pandemic ay lumalaban po sa hamon ng buhay. Ano po? So maraming salamat po uli.
Salamat din. Natuwa din kami sa pag-interview mo.
Sige, ingat lang.
Okay, thank you.
Lalo kami sinipag.
Ah, <laughs> okay. So pampasipag po pala. Ako rin naman ho ay sinisipag din sa pagbibideo.
Oo nga.
Okay, thank you po.
Sige.